Belle Mariano nagtayo ng bagong business ang kanyang mami. Grabe, napakatahimik lang pero napakarami na nilang business. Nag-groundbreaking ceremony kanina ang mami niya under Decoro Development INC. Noong February lang, si Belle ang nag-groundbreaking sa kanyang dream house. The Pangilinans and the Marianos talagang mahilig sa business. Kamakailan lang nagbukas ang The Pangilinans ng bagong business nila. Mukhang may own business ang mami ni Belle at ganun din sa kanyang daddy. Grabe, ganyan kayaman sina Belle Mariano. Napakatahimik at napakasimple lang nila Belle Mariano pero hindi lang isa ang kanilang business. Ayon sa mga netizen, matatalino sina Belle Mariano at Donny Pangilinan, pati family nila, supportive at sinisecure pati future in the private. Kaya pag may maiingay na nagpo-poison sa tiwala nyo sa mains natin, balikan ulit natin na matatalino sila.